Mga kapuso, naku, doble ingat po kayo sa pagsakay ng taxi. May bagong modus daw po kasi ngayon ang ilang mapansamantalang driver. May spray na kemikal sa loob ng sasakyan para mahilo o mawala ng malay ang pasahero, para mahalay o maholda. Ang mga reklamong ito ay iniimbestigahan na raw ng L T F R B. Nakatutok si Bam Alegre.
Kumakalat sa Facebook ang bagong modus daw ng mga abusadong taxi driver. Di umano, may chemical na ini-spray ang driver sa aircon at dahan-dahan na nahihilo o namamanhid ang mga pasaherong nakakaamoy nito hanggang tuluyan silang mahold up o mahalay. Si Jessica nitong Biyernes daw naranasan ng modus. Hanggang ngayon, masama ang pakiramdam niya. Buti na lang daw at maigsi lang ang biyahe kaya nakababa pa siya.
Nagsispray siya sa ilalim kung asan yung cambio. Tapos mga five minutes sa biyahe, malapit lang eh. Tapos hindi ko na kaya, masakit na masakit na yung ulo ko. Baka may iniinom yung driver para hindi sila mahilo.
Batid na ng L T F R B ang mga sumbong, pero kailangan daw may humarap sa kanila at magsampa ng reklamo para maaksyonan. May mga programa rin naman daw sila laban sa mga abusadong taxi. Ang kanilang teorya, kolorum ang mga nasabing taxi.
Yung mga Oplan uh, Samson po namin, Oplan Goliath, tuloy-tuloy po yun. Um, we are now targeting the garages and the malls. Ang sinasabi po nung iba, parang thinner po yung amoy eh. Parang uh, may gas-related or something.
Handa naman daw makipagtulungan ang samahan ng mga taxi operator at driver.
Kaisa kami ng L T F R B na masugpo yung mga bagay na yan. Napag-usapan na namin ng mga miyembro ko sa asosasyon yan, but, uh, sabi ko nga, while nababasa namin sa Facebook, wala pang ano eh, wala pa kaming confirmed incident na nangyari.
Nakaalerto na rin ang mga pulis, lalo na ang highway patrol at traffic personnel para bantayan ang nasabing mga insidente.
Wala namang alarming uh, increase sa uh, ganung incident sa talaan namin. Although maraming isolated cases na ganito. Uh, ang action dito is siyempre i-check to with the Highway Patrol. Uh, na-direct na rin namin ang Highway Patrol as well as yung mga local uh, traffic anti-carnapping units.
Kung makaranas ng aberya sa isang taxi, ito ang mga hotlines ng L T F R B. At ayon sa mga otoridad, bago sumakay ng taxi, tiyakin na gumagana yung pambaba ng bintana at walang child lock ang inyong pintuan. Maigi raw itala ang plate number ng taxi at ipagbigay alam sa isang mapagkakatiwalaang kakilala. Kung kahina-hinala naman ang kilos ng driver o biglang sumama ang inyong pakiramdam sa gitna ng biyahe, maigi raw na bumaba sa taxi at humingi agad ng saklolo. Bam Alegre, nakatutok, twenty-four oras.